Hey guys, nandito kami ngayon sa kahabaan ng Makati Ave. At kasama ko pa rin yung aking alagang dog, ayan. At nandito ako naka gilid dito sa tabi mismo ng Landmark Mall. Ayan, Landmark oh. Yan ang entrance. So, nandito ako sa kahabaan mismo ng Makati Ave. Tsaka, yung kabilang side naman ay ang Greenbelt. Greenbelt 4 and 3 sa kabilang side. Ayan guys. Ayan ang aking alagang aso ay nainitan. Ayan. Dahil tirik na tirik yung araw. So, nandito kami sumilong sa ilalim ng punong kahoy. So, binabantayan ko rin na may roving guard or tawag nito, highway patrol. Baka tayo ay mahuli. <laughs> So, tingin-tingin lang tayo sa paligid. Pag may nakita akong medyo parating na, alis ako kasi si boss nandito sa loob ng Landmark. Namili siya ng grocery. So, medyo tanghaling tapat na guys. Alas 12 ng hating araw na. So nakagano na yung araw guys. Alas 12. Impunto na. So ngayon pa lang maggrocery yung aking boss. So antabayanan ko kanyang pagtapos mamalengke sa kanyang paggrocery para masundo ko doon siya sa kabilang side kasi nandun sa kabilang side siya bumaba. So kailangan doon ko rin siya sunduin guys. So habang anaantay ko yung kanyang tawag, so dito muna ako sa ilalim ng punong kahoy kay mainit guys, sobrang init talaga. So ngayon na panahon, marami nang magsuswimming sa mga iba-ibang lugar, lalo na sa mga ilog o sa dagat. Yan. Dahil tirik na tirik yung araw, summer na guys, summer na, summer na. Sobrang init. Ayan. So marami ditong mga naglalakad dito sa gilid. Saka dito sa kabilang side meron din. Ayan. So, marami din dyan. So tumitingin-tingin rin ako sa paligid, baka biglang may parating na highway patrol, eh, matsambahan tayo at mahuli. <laughs> Walang pambayad ang inyong kapapa guys. Dahil wala pa tayong sahod. <laughs> So abangan nyo sa sunod na mga araw, buwan. Kasi si Papa Joey M Official ay magsusurprise tayo. So pinagplanuhan ko na baka itong Susunod na mga buwan, sa bawat sahod natin bilang isang driver, babawasan natin ng kaunti guys yung ating sahod bilang papasalamat sa kay God na tayo ay hindi nawawalan ng trabaho mula nang pumasok ako dito. Saka nung nag-pandemic, tuloy-tuloy ang trabaho ko. So naisipan ng inyong kapapa guys na tuwing sasahod ako ng 15, kasi ang sahod ko dito is 15 at sa katapusan. So naisipan ko na magbigay sa mga taong nangangailangan guys. So abangan nyo sa susunod na mga buwan o araw. Dahil yan ang aking plano na gagawin guys. Lalo na sa ating mga supporter na nanonood dyan. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Sa aking mga kamag-anak, kahit iilan lang kayo. <laughs> Hindi naman lahat kasi ng ating mga kamag-anak ay supported sa atin. So marami din ng hindi nagsusuporta. So sa lahat ng mga viewers, thank you sa inyong lahat.